Ano ang mangyayari sa buong mundo pag natuyot ang ilog Euphrates at ano ang role nito sa huling panahon? Revelation chapter sixteen verse twelve, ibinuhos ng ika-anim na anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa malawak na ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang makadaan doon ang hari mula sa silangan. At nakita kong lumabas mula sa bunganga ng dragon, ng halimaw at ng huwad at sinungaling na propeta ang tatlong masasamang espiritu na parang palaka. Iyon ang mga demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Pumunta sila sa mga hari sa buong mundo upang tipunin sila para sa pakikipaglaban sa Diyos pagdating ng dakilang araw na itinakda ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang lugar na pinagtipunan sa kanila at sa kanilang mga sundalo ay tinawag na Armageddon sa wikang Hebreo. Ang Revelation ay punong-puno po ng mensahe at warning sa atin para sa darating na panahon upang makapaghanda tayo at makapanumbalik sa Panginoon. It's quite terrifying kasi nakita ni John yung anghel literal na ibinuhos yung ika-anim na bowl dahil ito ang seven years of tribulation. Kung nag-aaral kayo sa mga huling kapanahunan bago ang wakas, malalaman nyo na magkakaroon ng one world government, one world currency, and one world religion. Sa panahong iyan, dyan magkakaroon ng kapighatian. Seven years of tribulation. Bago po matapos ang seven seal, seven trumpets at seven bowls, ito ang nangyari sa pang-anim na bowl. Natuyo, tuyot na tuyot na ilog Euphrates kasi merong role, dadaanan ng hari ng silangan para sa Battle of Armageddon. Sa panahon po natin ngayon, marami nang nako-confuse kasi ito na ang itsura ng ilog Euphrates. Napakalaki na po ng diferensya niya. From twenty-first century, ito na yung nangyari. Napakalaki na po ng ibinaba ng level ng tubig ng ilog Euphrates at unti-unti nang natutuyo. Hindi pa po totally tuyot, pero nakikita na natin kung paano na nag-dry up po ang ilog na ito. From the beginning, nandyan na po ang ilog Euphrates kasama ang ilog Tigris. Kaya maraming nagsisearch po sa ilog na yan kasi merong napakalaking role po niyan sa last days. Ito kasi yung mangyayari. Dadaanan po yan ng mga hari ng silangan na magtitipon tipon sa Armageddon. Humanda ka kasi ito ang magaganap pag totally natuyo ang ilog Euphrates. Verse twelve, ibinuhos ng ika-anim na anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa malawak na ilog ng Euphrates. Natuyo ang ilog upang makadaan doon ang hari mula sa silangan. Kagilagilalas na nangyari po sa propesiyang ipinakita kay Juan dahil literal niyang nakita yung anghel na ibinuhos yung ika-anim na bowl. Wala po tayong nakikitang literal na anghel na nagbubuhos ngayon sa ilog Euphrates pero unti-unting natutuyo. It is clear na symbolical po ang nangyayari ngayon. Nakuha ko na siguro yung attention mo Na merong propesiyang na-fulfill sa panahon natin pero hindi natin namamalayan. Na yung propesiya sa Biblia na sinabi ng Word of God ay totoo at nangyayari. Kaya kung meron kang ibang pinaniniwalaan maliban sa Diyos ng Israel, ito na yung panahon para paniwalaan yung salita ng Diyos. Dahil sa pagkakataong ito, may mangyayari po na propesiya. Napakalaki na ng diferensya ng pagkatuyot ng Ilog Euphrates sa mga ilang taon nang nagdaan. Pero abangan at makita kung ano pa ang susunod na magaganap sa mga huling panahon. Kaya marami po ang nagtataka kung tayo ay nasa mid-tribulation na o tayo ay nabubuhay na doon sa mga magaganap po sa seven years of tribulation. Pero ito yung unti-unti nang nangyayari. Kung papansin natin Ilog Euphrates, hindi pa totally dried up. Pwedeng inihahanda lang yung bagay po na yan sa mangyayari pa. Dahil ang climate change, sobrang init, hindi na po normal, pagbaba ng mga anyong tubig sa bawat bansa ay hindi na nagkataon. It's a sign na tayo po ay nabubuhay sa last days. Another prophecy, verse thirteen, at nakita kong lumabas mula sa bunganga ng dragon, ng halimaw at ng huwad na sinungaling na propeta, ang tatlong masasamang espiritu na parang mga palaka. The great red dragon is Satan symbolically. Hindi na magtatago si Satan sa panahong ito. Yung pagbuga ng dragon na sumisira sa bawat creation ng Diyos ay symbolically suggest na hindi na iiwanang buhay ang mga bagay na ito. Pagpapakita po na destruction ang mangyayari. Kahit ang relasyon ng tao sa Diyos, ito yung gagawin ni Satan sa huling panahon. Hindi na papakinabangan ang bawat daanan, bawat wasakin ng dragon. Literal, mawawasak po ang nature sa seven years of tribulation. Another prophecy, hindi lang sa dragon po lumabas yung tatlong espiritu. Mula po sa bunganga ng Antikristo, ng huwad na propeta. Mula sa bunganga ng dragon, halimaw, huwad na propeta, ang mga kampon ni Satanas. Symbolical yan, mula sa bunganga. Minsan lang po magagamit ang bunganga. Ito ay galing kay Satan, galing sa impyerno. Kasi sobrang sama, sobrang tindi na mangyayari. Hindi magandang itsura. At sa bibig galing nung halimaw, Antikristo at ng huwad na propeta. Symbolical po yan. Pakinggan nyo ako maigi. Wala na pong preacher that time. At kung may naiwan man, sobrang hirap na ng magaganap po sa seven years of tribulation. Kaya sa bunganga lumabas po. Ibig sabihin kung ano yung ginagamit ng Antikristo na pagsisinungaling sa three and a half years ng tribulation, false peace, false doctrines, false teachings, false religion sa panahon po natin ngayon. Yan yung sinisimbolize po niyan. Maraming kasinungalingan na parang napakaganda pero sa bandang huli ay ikapapahamak ng tao. Yan din yung bibig na gagamitin nila, mga salitang gagamitin nila para sirain at wasakin ang tao. Dahil yung bibig nila na ginagamit na pangdaya sa napakaraming tao at sa napakaraming panahon ay gagamitin rin nila para pahirapan ng tao. Very evil and demonic ang gagawin ng mga bagay na ito. Merong deceiving spirit po dito, kaya mag-ingat po ang lahat.
ng mga may alam na sa salita ng Diyos. Huwag basta-basta sumasali sa mga grupo na kunwari parang ang gaganda ng mga doktrina, na parang ang gaganda, wala na nito kasi nandito na tayo, tinatanggalan na ng kabanalan ng paglilingkod sa Diyos, tapos chine-cherry picking ang mga verses, yan po yun. The spirit of Jezebel is the spirit of Antichrist. Yan po ang agenda ni Satanas. Mula sa kanilang bunganga, sa kanilang bibig, manggagaling kung paano aakayin ka, pero mula sa bibig rin nila kung paano kanila pupuksain. Next prophecy, sino yung tatlong masasamang espiritu na lalaganap sa buong mundo at gagawa ng kasamaan? Revelation chapter sixteen verse thirteen, ang tatlong masasamang espiritu na parang mga palaka. I don't know kung ano po yung mangyayari sa panahon na yan. Yung sinabi ko pong hindi ko alam, hindi ko talaga alam, literal, kung ano ang magaganap. Kasi kung lalabas po yung tatlong espiritu na merong specific na sinabi ang Revelation na parang mga palaka, ito yung magiging itsura. Pero kung symbolical yan, ibig sabihin sobrang pangit. Ano yung role nila? Next prophecy. The duty of the three demons. Iyon ang demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Pumunta sila sa mga hari sa buong mundo upang tipunin sila para sa pakikipaglaban sa Diyos sa pagdating ng dakilang araw na itinakda ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi natin makuha ang mensahe kung sino yung tatlong demon spirit po na yan. Tingnan natin kung ano yung duty nila. Sila yung pupunta sa bawat bansa, kaharian, na magkakaroon ng agenda, magkakaroon ng alyansa, hindi para sa pagkakaisa, sa kapayapaan. Yan po ay false peace lang, kundi pagkakaisa upang labanan ang Diyos. Kaya hindi aksidente yung mga alitan ng bawat bansa. Hindi aksidente yung pagkakaisa ng bawat nasyon at kaharian. Mga trending na mga nangyayari sa buong mundo. It is clear na inahanda po ang panahon natin para sa propesiyang ito. Kaya, sino sa tingin mo yung tatlong espiritu na mukhang palaka na ito sa Revelation? At yung role nila para pagkaisahin ang mga malalakas na bansa upang lumaban sa Diyos. Another prophecy, Revelation chapter sixteen verse fifteen hanggang sixteen. Ang lugar ng pinagtitipunan sa kanila at sa kanilang mga sundalo ay tinatawag na Armageddon sa wikang Hebreo. Ito po ang magaganap kaya maraming alitan sa bawat bansa, mayaman, tanyag, hirap. Ito po ay hindi aksidente. Ito ay nakalatag na sa timetable ng Panginoon na mangyayari sa huling panahon. Kaya humanda ang bawat isa dahil unti-unting nagaganap po ito sa panahon natin. Yung Armageddon, yan yung matinding labanan po na magaganap sa huling panahon dahil dadaanan niya yung ilog Euphrates. Literal po yan mga kapatid kasi may binanggit na place at mga magaganap po sa huling panahon. Kapatid, makakarinig ka ngayon ng mga alyansa ng bawat bansa.
At hindi na po yan natatago sa atin. Kasi bawat news, bawat buwan, at bawat taon na nagaganap po sa atin, yan po ay preparation and shadow para sa mangyayari po sa huling panahon. Huwag nating ikatakot ang mga bagay na ito. Kung alam mo sa sarili mo na tinanggap mo ang Diyos at lumakad ka sa kalooban niya, alam niyo po, that is genuine repentance, yung pagtalikod doon sa mga nagawa nating kasalanan. Believer or unbeliever, listen to this. Kung nakikita natin at narinig natin yung ganyang mga propesiya at mga nangyayari sa ating mundo, mas pinakasiyasatin natin yung sarili natin. Kung tayo ba ay haharap sa Diyos na magiging sakdal ganap sa kanyang kalwalhatian. Tandaan po natin ito mga kapatid. It is not an accident na pakinggan mo ito. Ito yung panahon na kung meron pa tayong nagagawang mali, kung meron pa rin tayong unforgiveness, kung meron pa rin tayong hatred sa puso, ito na yung panahon para talikuran natin ang ating mga kasalanan. Ito na yung panahon para manumbalik tayo sa Panginoon. Bakit? Kasi yung sinasaysay ng mga propesiyang ito ay nagaganap na sa panahon natin na hindi mo namamalayan. Ngayong alam mo na ang mga hiwaga pong ito, isa sa pagpapakita ng Diyos sa napakaraming signs and wonders na ginawa ng Panginoong Jesucristo nung siya'y nagkatawang tao para lang akayin ng tao sa pagsisisi. Hindi pa huli ang lahat. Hindi pa nagaganap ang mga bagay nito. Ito na yung pagkakataon para tayo ay manumbalik sa Diyos. Hindi lang po yun. Kung tinanggap mo na si Lord, si Jesus, as your Lord and Savior, ito na yung pagkakataon para i-share din siya. Awakening para sa atin. Para yung mga hindi pa nakakilalang pamilya natin, mailapit natin sa Diyos. Tandaan mo kapatid, nasa huling panahon na tayo. Huwag ka magpapataya sa samot-saring kasinungalingan ng mga doktrinang nakakapagpalayo sa'yo sa katotohanan at inaakay ka pa palapit sa paggawa ng kasalanan. Maging spirit-filled tayo, alamin natin kung ano yung totoo. Tutulungan tayo ng banal na Espiritu. Ito rin yung pagkakataon mga kapatid, na sabihin ko sa inyo na hindi totoo na bumalik na ang Panginoong Jesucristo. No, kailangan mangyari po yan yung sa Ilog Euphrates. Kaya may magpapalaganap po na dumating na daw ang Panginoong Jesucristo ulit. Pangalawang pagkakataon, nagkatawang tao siya. It's a big lie. Kasi malinaw sinabi ng Panginoon, ng John, ng Revelation, na ito muna yung mangyayari bago po ang second coming ni Jesus, bago ang rapture. Sabi ng verse sixteen, pero sinabi ng Panginoon, makinig kayong mabuti. Darating ako na tulad ng magnanakaw dahil walang nakakaalam. Mapalad ang taong nagbabantay at hindi naghuhubad ng kanyang damit upang pagdating ko ay hindi siya lalakad na hubad at hindi mapapahiya sa mga tao. Yung damit po na yan, yan yung damit ng katwiran na ibinihis natin. Hindi natin katwiran kundi katwiran ng Diyos sapagkat walang nakaabot kalwalhatian ng Panginoon. Tanging siya yung umabot sa atin. Kaya nga sobrang seryoso nito, nagkatawang tao siya para sa ating mga pagkakasala, sa kabayaran nito. Siya yung tumubos po nito. Kaya tayo ay naligtas. Ang gagawin natin ngayon, Sumampalataya, magkaroon ng genuine repentance at magpatuloy sa kalooban ng Diyos. Ang prayer ko sa iyo, kapatid, lalo kang lumalim sa Panginoon at lalo mong maunawaan ang kalooban ng Diyos. Lalo kang magpatuloy. Ano man pinagdadaanan mo, naniniwala po ako, pinahintulutan ng Diyos yan para may maging aral sa atin at hindi natin balikan yung mga pagkakamali natin noon. Salamat, kapatid, magpatuloy ka sa Panginoon. Kung nakarating ka sa huling part of video ito, thank you. May tanong ka, let me know in the comment section. I guess dito ko na puputulin po. Abangan nyo po yung mga series, mga kabanata ng mga nire-release natin, mga ina-upload natin na video. God bless you, mga kapatid. Continue to follow, subscribe, like and share. Share nyo po ito sa inyong mga kapatid, sa inyong mga magulang, pamilya, mga kakilala. God bless you. Tulungan nyo ako na spread Word of God, spread salvation nagmumula sa ating Panginoong Kristo. Ito po ang inyong lingkod. Hanggang susunod na pagkikita. God bless.